Ayan, sugod na sila, mga kalapdos. Grabe inita nung eh. Ayan. Ito, doon na sa dulo, mga kalapdos. Dito sa kabila. Puro tubo yan, mga kalapdos. Ito, tubo ng kapatid ko, mga kalapdos to. Ito yung negosyo niya. Kana mga perimeter yo, diha yo. Ini gumak pang spray lampasan na to ni. Kay mao man ni maka hawong ni. Yan, nagsugod na sila, mga kalapdos. Oh. Ha? Sigurado asa nang kuan nasa tubo. Yan. Grabe, napakainit na dito, mga kalapdos. Mga alas 9. Ano na to sila, titigil na to sila kasi mainit na. Ang bilis nila oh, layo na. Yan. Ang bilis nila. Grabe, napakainit na. Yan, mga kalapdos. Siyempre, di mawala yan si Tom and Jerry. Uhahay. Yan mga kalapdos, babalik. Babalik na sila. Galing dun sa dulo. Yun oh. Grabing araw, sikat ng araw. Balik na sila. Sayang, mga kalapdos, hindi ko na videohan yung bungkal ng lupa dito, yung traktor. Ano? Na sila. Murag wala kay tubo diri no. Kini diri oh. Daghan ni kunaanan diri ba oh.
Ang kinsa no sa saging diya kol?
Laha.
Ila tanom na nila no. Dagko ra bulig no. Ay kay dili kay baho ning kuan no, juron no. Pangalawang knapsack. Alas 8 pa man siguro, alas 8 pa kapin, init na kaayo oh.
Init na.